Laro mo. Kalaro ni Bingbing, oh, alaga. Bagong alaga ni Bingbing, oh, si Itik. Ayan. Oh. <laughs> Tinuka.
Sakit!
Oh, sakit. Tinuka ka. <laughs> Hindi mo kasi pinapakain eh. Oh, pinapakain mo ba? Oh, yan oh. Si Itik, oh. Yun. Oh. Kainin mo kasi yan, oh. Yan. Oh, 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 oh. Tulis ng nguso, oh. Tulis ng nguso, oh. Oh. Tulis ng nguso, Bing, oh. <laughs> Diba? Oh. Bagong alaga ni Bingbing, Itik.
Sino?
Nawala na si Kalapati, si Itik na naman. Saan yung kalapati mo, Bing? Ha? Yung kalapati mo saan? Yung kalapati mo ba? Nasaan na yung kalapati mo? Wala na?
Ito.
Hindi naman kalapati yan eh. Si Itik yan eh.
Wala na yun.
Itik.
Inalagaan ko yun, tapos nanganak. Kinain daw ng pusa eh.
Ano anak ko yun?
Oo, naging apat yun.
Kinain ng pusa.
Kinain daw po ng pusa.
Kaya
<laughs> Pito yung kalapati niya kinain eh. Pito yung kalapati niya.